Yo, what's up? Tara, magagayak tayo ng mga gamit para sa ating pagbabike packing bukas ng maga. Yo, what's up? Good morning. Tara, samahan niyo ako. Magra-register tayo papuntang Bongabon. Hindi ko alam kung saan ako mapapadpad doon. Basta check it out na lang natin mama, mamaya. Let's go!
Naaalala mo ba dati? Walang masyadong iniintindi. Inuman pagtapos ng klase, sabay-sabay na sumisindi. Wow!
Magtanong na nga ako, saan ba gawin yung Jackpo River?
Jack po, iba.
Dito daw sa, dito sa Bongabon yun eh. Parang tourist spot siya.
Wala pa ako na.
Hindi, hindi ka pamilyar?
Hindi pa po.
Ah, sige, salamat.
Nakaraan, di malilimutan mga alaala na
Hindi ko alam kung naliligaw ba ako o ano. Dito na ako nag-iisa sa gubat. Hindi ko alam kung tama pinadaanan ko. Basta diretso lang natin. Bahala na mamaya. <laughs> Let's go! Kala ko pa dito daan, kaya dito ako lumiko eh. Ah, layo.
Ay, kung gusto mo naman sama, dito ka na dumaan.
Ikot na lang pong ganun din, ano?
O, diretso mo, may daanan ka sibuyasan dito, tapos lulusong ka. Pag lusong mo, diretso na yun.
Ah, balik na lang po ako dito.
Nakaraan. Wow! Samahang di mapapantayan, mga taong nagdaan, di hindi ko malilimutan. Nasaan na ba mga ropa? Sana lahat kayo ay masaya. Lagi ko kayong naaalala hanggang sa muli nating pagkita.
Balikan ng nakaraan, di malilimutan mga alaala na nagdaan. Wow, samahang di mapapantayan, mga taong nagdaan, di ko malilimutan.